Ano na ito may manok? Nung kayo
Oh, salatan na eh. Sipa kamatis.
Dan dan may libaya tayo mo
Eto may may
May libaya oh. Ali ko ta maglaban yan. Kaya
May libayaan yan.
Magandang araw sa ating lahat, mga panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ito ay bintahan na naman ng mga manok. Dito naman tayo sa bintahan ng mga manok. Kaya kung gusto nyong subaybayan ang aking mga vlog, mag-like and subscribe ka naman para lagi kang updated sa aking mga video. Pindutin mo ang notification bell. Right, tara, samahan nyo ako. Dito na tayo sa location, guys. Magkano to, boss?
One five.
Oh, one five daw, guys.
Mahal ang manok ngayon.
Mahal manok. Shoutout ka muna, boss. Ito ang isa, one five din.
Walo.
Ah, eight hundred?
Oo.
eight hundred. Mura na. Buntex lang, guys. Maaga pa, wala pang ganong tao. Maya maya marami na ito. Ngayon maaga pa. Ito, one five. Mura na. Magandang klase na rin, no? Wala pang ganong tao. Dalawa. Dalawang libo. Sa'yo rin ganun din. Dalawang libo rin yan.
Magkapatid, sir.
Yung magkapatid, oh. Magkapatid, guys. Wala pang ganong tao. Konti pa lang.
Sabi po, sabi po puta. Oo, oo, na makawala lang.
Two five. Mura na, two five, oh. Ang ganda.
Sa station na patas lang. Eh kung lalago pwede kasi, dagula korte. Pagka tilwag mo lalari po kaya, pi.
Binabay eh. Okay, guys. Medyo marami-rami na yung tao.
Parak. Oh, idol.
Kumusta, pare? Ah, lo, ah, long time no see, ah.
Nandito na naman yung idol natin, oh. <laughs> Magkano yan, boss?
two five, boss.
two five, mura lang, no? Magandang klase na rin, no? Alright, thank you, boss. Tao na rin dito. Magkano, boss? Boss, magkano? one two. Guys, oh, bulik one two. Magkano daw yan, boss? one six. Dalawang libo.
Balik na boss kung ating
Five.
pagka naglahi yan boss.
Ito na lang. Kakaabo kayo. Hindi naman namin mababa rin. Kung magkano niya.
Magkano yan, boss? one five. Ay, two five. two five. Pwede na. Maganda na, oh. Magkano yan?
Two five din, bossing.
two five din? two five. Magkano yan, boss?
one five.
one five. Magandang klase na. one five.
Nung kayo
Oh, sa latag na eh. Sipa kamatis.
Dan dan may iba yata yung bunga ngayon. Ito may may iba. May iba oh.
Bayo.
Ali po ta maglaban yan. May kaya may po.
May nibaya ka niya.
Right guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Kung baguhan ka lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Ah, uh, mega love shoutout pala sa lahat ng mga viewers, subscribers natin dyan. Wala sa walang sawang suporta. Ako nagpapasalamat sa inyo. Hanggang dito na lang. God bless us all. Bye-bye.